Huli, kung papipiliin ka, sino ang mo? Ang iyong asawa o ang iyong anak? At bakit? Napakagaling naman. Nang pagkakasagot ng isang contestant na ito, talagang napasigaw lahat ng mga nanonood dahil napahanga sila sa magandang pagkaka-explain nito. Panoorin natin ang buong pangyayari. Malinang habang po sa ating lahat. So para po sa akin, or technically, alam ko po na ang lahat ng ko or karamihan ng ang dirito ang pipiliin nila ay ang kanilang mga anak. Tama po ba? Pero ako po hindi. Ang pipiliin ko po ay ang aking asawa. Bakit po? Bago po ako naging ina, ako po muna ay naging asawa. At nagkaroon po ako ng mga anak dahil sa asawa ko. At darating ang panahon na ang aking mga anak ay hilingin nila ang kanilang kalayaan at bubuo sila ng sarili nilang pamilya. Walang maiiwan kundi ako at ang aking asawa. Tapos kung iyon, yun. ko sa aking asawa na totoo lahat ang ipinangako ko sa altar nung kinasal kami. Dahil naniniwala po ako na ang pagiging ina o sa pagiging ina ko ay sapat na po ang pagmamahal, pag-aaruga at pagkalinga para ko hindi na ako dumating sa punto na papiliin pa ako kung ana anak ko po ba o ang aking asawa. Dahil naniniwala rin po ako na ang pinagsama ng Diyos kailanman ay hindi kayang paghiwalay ng tao ng anumang sitwasyon ng Maraming Grabe! Napakaganda ng kanyang mga sinabi. Kung ikaw nasa sitwasyon niya, anong pipiliin mo?